Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, para sa Marso 23, 2025. Habang sumisikat ang araw sa Marso 23, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo na tila nagtutulak sa iyo upang pag-isipan ang iyong mahalagang papel bilang isang tagapaggabay sa iyong mga kasama. Bilang isang taong may likas na kakayahan sa pagiging maingat at organisado, madalas ay ikaw ang nagsisilbing tagapag-udyok sa iba upang maabot nila ang kanilang mga layunin sa pinakamataas na antas ng kalidad. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagiging mahigpit sa pagdidikta kung paano dapat gawin ang mga bagay ay maaaring magdala ng hindi kinakailangang tensyon. Ngayon, imbitado kang maghanap ng tamang balanse sa pagitan ng pagbibigay ng direksyon at pagbibigay ng kalayaan sa iba upang lumago sa kanilang sariling pamamaraan. Sa araw na ito, isang mahalagang aral ang ipinaabot sa iyo: huwag hayaang ang iyong pagnanais na maging perpekto sa lahat ng bagay ay maging hadlang sa pagkakaroon ng tunay na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa halip, hayaang magbigay ng kulay sa iyong mga iniisip ang mga romantikong damdamin at mga positibong pagninilay. Ang pagmamahal ay may kakayahang lumambot sa matigas na mga paninindigan at magbigay liwanag sa mga aspeto ng buhay na hindi madalas makita. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal at pag-unawa, maaari mong mas mapalalim ang iyong ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, mararamdaman mong mas komportable ka sa paggawa ng mga bagay na naayon sa iyong mga nakasanayang gawain. Ang pagsunod sa iyong mga ritual at tradisyon ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng katiwasayan at kontrol. Ang mga gawaing ito ay mahalaga dahil ito ang nagbibigay sa iyo ng direksyon at disiplina upang mapanatili ang iyong focus at maging mas epektibo sa iyong mga gawain. Ngunit sa kabila nito, mahalagang huwag mong hayaang lamunin ka ng sobrang istriktong pagkapit sa mga alituntunin. Maglaan ng puwang para sa pagbabago at paggalugad ng mga bagong ideya na maaaring magbigay ng positibong pagbabago sa iyong buhay.
Isang mahalagang mensahe rin ang hatid ng araw na ito, ang pagpapalaya sa anumang galit o sama ng loob na maaaring nakakulong pa rin sa iyong puso. Maaaring may mga pangyayari sa iyong nakaraan na nag-iwan ng sugat na hanggang ngayon ay dala-dala mo pa rin. Subalit ngayong araw ay hinihikayat kang pakawalan ang bigat na ito. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, maging sa iba o sa iyong sarili, maaari mong maranasan ang isang panibagong kalayaan na magpapagaan sa iyong damdamin. Ang pagbitaw sa galit ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, kundi isang tanda ng iyong lakas at kagustuhang lumago bilang tao. Habang abala ka sa iyong mga responsibilidad, tandaan na ang iyong disiplina at pagiging maayos ay hindi lamang para sa iyong sariling kapakinabangan, kundi para rin sa inspirasyong maibabahagi mo sa iba. Maraming humahanga sa iyong kakayahang panatilihin ang kaayusan sa kabila ng mga pagsubok, at ito ay maaaring maging inspirasyon para sa kanila upang magsikap din sa kanilang sariling landas. Ngunit sa kabila ng iyong dedikasyon sa trabaho, tandaan na may halaga rin ang pagpapahinga at pagbibigay ng oras sa mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maglaan ng oras upang magpahinga at tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay, tulad ng pag-inom ng mainit na tsaa, pakikinig sa musika na nagbibigay inspirasyon, o simpleng pag-upo sa tahimik na lugar upang magnilay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng pag-unlad, kasariwaan, at bagong simula. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng berde o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari mong mapalakas ang iyong enerhiya at madagdagan ang iyong inspirasyon upang magpatuloy sa iyong mga gawain ng may masusing pokus at determinasyon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 7, 14, at 22. Ang 7 ay sumasalamin sa espiritual na paglalakbay at malalim na pagninilay. Ang 14 ay nagpapahiwatig ng balanse sa pagitan ng pisikal at espiritual na aspeto ng iyong buhay, habang ang 22 ay nagdadala ng enerhiya ng katuparan at tagumpay sa mga proyekto na iyong pinaghirapan ng matagal. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang iyong tahanan o lugar ng trabaho. Ang pagtatanggal ng mga bagay na hindi mo na kailangan at ang pagsasaayos ng mga bagay sa paligid ay makakatulong upang maging mas malinaw ang iyong isipan at magkaroon ng mas magaan na pakiramdam.
Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong kapaligiran, pinapalakas mo rin ang iyong enerhiya at lumilikha ng mas positibong daloy ng mga oportunidad sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo ang mga hakbang na iyong ginawa upang mapabuti hindi lamang ang iyong sarili kundi maging ang mga tao sa paligid mo. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga pagsisikap na iyong ibinuhos at sa tapang na ipinakita mo upang harapin ang mga hamon ng araw. Tiwala ka na bawat desisyon na ginawa mo ngayon ay nagdala sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong tagumpay sa mga darating na araw. Patuloy kang magpakatatag, magpakatotoo sa iyong sarili, at hayaang ang iyong pusong puno ng pagmamahal at pag-unawa ay maging gabay mo patungo sa mas maliwanag at mas mapayapang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.